Pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Boy Ramos, magandang araw sa iyo. Okay, balikan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan na o sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie, good morning.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw mga taga Mindanao. Umabot sa labing pitong mga matataas na kalibreng armas na nakumpiska ng thirty-third Infantry Battalion Philippine Army mula sa magkalabang grupong Moro sa may sitio Dama Bago, Barangay Barurao, Bayan ng Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Sinabi ng thirty-third Infantry Battalion Commanding Officer na si Lieutenant Colonel O G Villan na nagkaroon ng bakbakan sa pagitan nina Marato Filmin at ang pinsan nitong si Bagin Dali Filmin dahil sa personal na hidwaan. Mabilis namang rumisponde ang mga elemento sa thirty-third Infantry Battalion, subalit mabilis din namang nakatakas ang mga nagbabarilang grupo at naabandona ang labing pitong mga matataas na kalibreng armas. Namagitan kaagad ang mga elemento ng thirty-third Infantry Battalion sa ilalim ng six oh first Infantry Brigade upang hindi na lumala pa ang sitwasyon. Mahigpit ang ating pagbabantay sa lugar upang mapigilan ang pagsiklab muli ng kaguluhan, ayon pa kay six oh first Infantry Brigade Commander Colonel Edgar Cato. Wala Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,